Yun, sama-sama na po tayo para mangunguha tayo ng ulam. Ng laing po. Dito po sa aking tabi ng palayan. Yan po. Dito po ba sa dating bakante. Yan. Yan, kayo, kumusta na po kayo lahat? Tayo po ay kukuhang ulam. Yan, sama-sama na tayo. Ah. Kukuha tayo ng may ulam man laang. Pwede dito manguha ng laing. In. Ang ating po kukuha nila ay ako po ay sanay maggulay yung gantong mura. Yung yan, ganito oh. Hindi po ako nakuha ng mura pa. At saka yung iba po ay dalay katawan ay hindi ko na po kinukuha. Sa ganito po ako nasanay ay kami. Yung ganitong yung mga mura pa. Ito po ay masarap pinangat o kaya ay ginataan na may sardinas. Tapos ay pagkaluto ay lahat ipipiga ng kalamansi. Ay sarap. Yan, ito po. Oh. Ano, lalapad ng dahon ng laing. Ito pong laing ito ay ito po ay ating tanim ito. Ito po ay nakakain ng laman. Unaw. Ang tawag dito ay unaw. Gabing unaw. Yan. Sama-sama na po tayo pangunguha. Ito po ay pag minsan kinukuhanan ko ng laman. Kaya lang po ngayon ay hindi at gawa ng baka po hindi maluto ay sayang. Kukuha nila natin ay yung dahon. Mura-mura. Marami din po dito nangunguha. Pero hindi po naman nila hinuhukay. Akala nila ay hindi tanim ay. Kaya nakukuha. Pero kung ito po alam na tanim, ay hindi po ito kukuhanan. Binabayaan ko na lang.
Ay, ang dami na. Ay, ari po ayos na. Oh. Aba. Baka po ari ay pag pipinangatin ay mga 8 balot hanggang 6, ganun. Ay, ayos na ito. Dadagdagan pa natin ng kaunti. Tapos ay gagataan ng mga 4, tatlong buo. Ay, eh. Yeah. Suyab. Yan. Ay, tama na. Yan. Ayos na po ito. Oh. Yan po, dami na nito. Ano lalapad ay. Ay, ako po na may pag ako nagluluto ay mga walong piraso lang yun. Pag pinangat, walong dahon. Binabalot ko na yun.